Oh, magandang araw sa ating lahat mga kasaka. Narito po, nagde-demo po si Sir Ray Gallo ng paano po gumawa ng punla. Nagpupunla po ng ano, ng palay po. Ito po si Tatang po.
Punla, pagpupunla.
<laughs> Ito pa. Ayun. Ah, uh, stay mulo daw. Ito, susundan ko po. <clears throat> Pagmasdan niyo po mga anang, mga anong. Oh, nila oh, tayo mulo.
Oo, ito.
Nilalagyan pa ng
Bagas.
rice hull.
Oo.
Rice hull. Oh, ang galing.
Pinapamiran pa.
Um, ayan po.
Kabiran.
Yun.
Uh, yan ang organic uh, fertilizer niya na at saka ano, uh, tapon sa para mas mas maganda kung ti, kung tatabunan siyang ganun. Oo. Ang result niya ay mas maganda.
Uh, kumbaga may basal na organic. Ito po ay pinapractice na ni Tatay Mulo.
Oh, ito.
Ayun. Ang galing. Nakakaamis po.
Dito, dito po.
Ayun, sabi ni Tatang, i-video ko po to.
Oo, sige, katon maharamaton do katuna namon nga kuan. Ito, Ito, three days old pa lang ito.
Uh,
Ilang days?
ilang ilang araw na po bo ito, boss?
Three, three days old. Four days old.
Ah, three.
Oo.
Three days pa lang.
Oo.
Ah, ang galing oh.
Yan.
Ito po. <clears throat> Mga anang, mga anong. Oh, three days. Ang haba na po ng tubo niya.
Pang fourth ngayon. Oo.
Oh, bali pang araw na, ah, pang apat na araw na po.
Mga anong mga anang.
Uh, <laughs> mga anong, mga anang, ito po ang pag, tamang pagpunla ng ating binhi.
Gamit ng uh, ng uh, Philmec uh, rice uh, uh, maki, uh, machinery.
Oo. Uh, mula po, ang technique na ito, sabi ni Tatang po is mula po sa Philmec, mga machinery po nila. Uh, ang galing. <laughs> Ito po, halos tubo lahat oh.
Nagparuling.
Uh, <laughs>
Ano mo? Paguling ng ano? Oh, makyawa na lang kita dire.
galing.
Makyawa na lang.
Rice hull. Sige po Tatang, maraming salamat sa pagdemo at pagturo po sa amin kung paano po magpunla ng binhi, ah, ng palay po.
Mga anang, mga anong.
Uh, <laughs>
Yan eh!
Ito po, oh, <laughs> sabi daw vlogger na daw ako. <laughs>
Mga anong, mga anang.
Uh,
Ali kayo dito. Ali kayo dito, manood.
Oo, ano project it culture kayet?
project ng
It culture.
Ulture.
Agriculture kung tayo sa mga culture.
Ah, okay. <laughs> Ito po, ang gamit na seedling tree.
Marami na Tuwan, ako.
Uh,
Mga apat, apat na hektarya na ito.
Culture.
Na, ano ko na sa, promise ko kasi ito sa kan eh, sa, ito, ang gamit ng, ano, sa, sa paddy na mismo yung soil na ginagamit yan.
oo, oo.
Advisable naman yan. Oo. So, yan na lang. Kung ano nandyan, yun na yan. Practical uh, way of what.
Hindi na kukuha ng ibang lupa kung saan pa pwede itanim.
Ganun na lang, oo.
Dito na mismo.
Oo.
Uh,
Kasi yun, iba yun eh. Iba yung gamit doon. Yun talaga ang perfect uh, ano, combination.
oo.
Kasi ito may prepare, ito pabol lang ito eh.
Oo.
Nag, uh, sunod-sunod na lang ang iba. So, in-apply na lang ang what is uh, most uh, common way. Oo. Ganun lang. Kaya advisable naman ah. Pwede naman.
Ito po mga anang, oh, tinuturo ni Anong Ray na kung paano po gumawa ng tamang punla.
Okay.
Dito lang po mismo nakukuha ang lupa sa taniman. Oo. Uh, Para hindi na maghanap pa ng iba. Ayan o, kagaya nun, oh. Kinakamay lang. Ayun. <laughs> Ayun.
Parang naglalaro lang ah. <laughs> Oh. Ang galing.
Nabuha ito sa ana.
Dali lang.
Walang ano yan, walang uh, wala pa lang. Ilang araw lagay dyan? Ay, isang adlaw. Dalawang araw pa lang yan. Kaya, oo, oh, nagagin na siya.
Mayong hindi, wala kang dirty yet.
Ay.
Musog ka talaga.
<laughs> Sana ito kita kara. Ito.
Kasi nagkadaputik na to eh.
Namiss lang ako dito kung paano gamitin to.
Labis man kayo dito mag...
Sige, pagmasdan po natin. Sinasalansan. Pinapantay.
Pero hindi ka na magalit, ah. Pwede mo na siya i-japon. Ganun. Malambot na.
Dapog ang tawag sa punla, punlaan ng palay.
Pinapagwapo pa ito. Gwapo yan.
Hmm. <laughs>
Tulad ng gumagawa, gwapo.
Nasudlayan. Ginasudlay pa kan.
Magsaklay pa.
Dito tayo kuha. Ay, nako. Ay, makarel ko ta di mag-init.
Kung mainit na daw. Haba na kasi. Mahirap eh.
<laughs> Ang galing ah. Yun. Ganun pala yung paggamit nun. Oh.
Medyo medyo may palya kasi ang ang gamot sa uh, palay ay mahaba na.
Gamot niya.
Okay, sir.
Ay pamadalian lang ito, ay biglaan lang ito eh. Eh Mister Herbacio ito, sabi niya ay i-ano na lang, ay maha, tiningnan namin ay we have to do something uh, ma at least ma-happy man siya kung anong gagawin natin. Kaya ito, i-anuhan na lang yan, i-manual na lang ang ano niya.
Oh. Oo. <clears throat> Si siya sabuyan.
Oo, wala dito. Oo, para makumpleto na lang.
Vlogger ka man!
I ano to, kumpleto higit pa ni Philip kasi hindi yan magkwentong kwan. Pagpapalya yan. Pag para makina dyan, palya yan. Oo. Hindi dito, panandig. Kung palya yan sa kwan.
Kumakin ako magtanom.
Oo. Yan.
Ganito, oo, oo, oo.
<laughs> Ito.
Oo, oo.
Oo. At least. Eh,
Ang lokal na tawag dito, dapog.
oo. Dapog, originated yan lang. Nagkaunang pa ng Dapog sa U P, Los Baños.
Dapog.
Somewhere in nineteen sixty-eight.
<laughs> Tagal na nun.
Oo, alam ko yun.
<laughs>
Oo, tagal, alam ko yun. Kaya kami noon.
Oo.
Na-training pa kami sa to.
Mm.
sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine. Isang hektarya pala itong nana. At saka buhay na yung Rizal na yan. Hindi at saka hindi na siya masabi na mag-apekto siya sa